Tito Sen, nagpasaya ng bibo na batang vlogger dahil totoong-totoo sa kanyang ipinangako.
Gusto mo ng asul?
Asul.
Blue.
Ayoko po.
Ayaw.
Casey.
Oh!
Ihahanap kita ng dilaw.
Yan! Yan!
Isa sa segment na inaabangan sa noontime show na E A T sa T V five ay ang Babala, Wag Kang Ganun, kung saan ay laging nagtatampok ng mga pangkaraniwang dabarkads na may iba't ibang kwento ang buhay na magbibigay ng aral at inspirasyon. Isa nga sa mga naitampok sa segment na Babala ay ang mga batang vlogger, mga newbie na social media influencer na naghahatid ng saya at inspirasyon. Dahil nga baguhang vlogger si Grix na may limang taong gulang pa lamang na nagsisikap gumawa ng kanyang mga content kasama ang kanyang ama gamit ang isang simpleng cellphone, kaya nga pinangakuan siya ni Tito Sen na bibigyan ng bagong cellphone na gagamitin sa pagbablog.
May kulay?
Bigyan ng asul. Gusto mo, gusto mo ng pula?
Ayoko po.
Gusto mo ng asul?
Asul.
Blue.
Ayoko po.
Ayaw din.
Ano gusto mo kulay?
Anong gusto mong kulay?
Anong gusto mo kulay?
Yellow lang po.
Ay. Oh.
Ihahanap kita ng dilaw.
Yan! Yan! Bigay Tito Sen.
Nagsisikap si Grix na gumawa ng content kasama ang kanyang ama gamit ang isang lumang cellphone. Kaya nga malaking bagay ang pagkakaroon ng isang bagong cellphone.
Lumilipad ang pwede mong ramen.
At tinupad na nga ni dating Senador Tito Sotto ang ipinangakong yellow cellphone. Ipinadala niya ito kina Grix.
Grex, may dumating para sa'yo.
Opo, ano po yun?
Tcharam!
Yay! Cellphone! May cellphone ako! Cellphone!
Kaya naman tuwang-tuwa ang bata sa kanyang natanggap.
Grex, enjoy your yellow phone. Love, Tito Sotto!
Salamat po, Tito Sen! Dumating na po yung cellphone kong kulay yellow. Happy birthday! Salamat po, Tito Sen! At ang ganda ng cellphone ko, kulay yellow. Gamit ko po to sa pang-vlog at sa pang-school ko. Ang linaw po! Lalo akong pumogi. Salamat po!
Naghatid ng saya sa batang vlogger ang ipinadalang bagong cellphone ni Tito Sen na magagamit ni Grix at ng kanyang tatay sa pagbablog at pag-aaral ng bata. Ang katulad ni Grix at ng kanyang ama ay kagaya ng ibang mga dabarkads na ang nakikitang paraan upang kumita ng extra ay ang pagiging content creator o pagbablog dahil alam natin na totoong kumikita sa ganitong paraan at makatutulong ito sa kanilang kabuhayan.
Bilang mga legit dabarkads at netizen, ay maaari tayong makatulong upang maging bahagi ng pangarap ni Grix at ng tatay niya. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuporta at panunood sa kanyang mga content. Isang maliit na bagay na wag na nating ipagkait sa gaya nila na nagsisikap sa buhay upang mabago ito.
Latest na news, latest na issue, latest na trend, basta latest, alamin natin dito sa News Mo Ba Tol?